Magandang umaga, mga idol. Dito naman tayo, mga idol, sa tabing dagat uli. At susubok naman tayo, mga idol. Sana may mahuli tayo ngayon, mga idol. Sana swertihin tayo sa ating pamamalakaya sa araw na ito, mga idol.
Ayun, may suno nakadapa sa buhangin. Dahan-dahan natin magpailalim para hindi siya makaramdam. Sapul kang suno ka. Huli ka. Ayun, maganda pagkakatama, hindi nakagalaw.
Unlock suno.
Magpapailalim tayo. Dahan-dahan lang para hindi siya makaramdam. Sapul kang mungit ka. Huli ka. Paksiw ka na naman. Masarap ito sa paksiw. Ito ay isang uri ng labayta. Ang labaytang hindi lumalaki. Ang tawag dito sa amin ay mungit. At dito ay nakakita tayo ng mga salmonite.
Magpapailalim tayo, dahan-dahan lang. Maghuhuli tayo para mayroon tayong pangdagdag sa mungit. Masarap din ang isdang ito. Masarap din ito pampaksiw. Timing tayo. Op, op, op. Yun! Sapul kang salmoniti ka. Kuha ka na naman. Ayos na ito. Pandagdag sa mungit, masarap din ito pang paksiw. At dito nga mga idol, ay nakakita tayo uli ng isa pang suno. Nakadapa sa buhanginan, sa may kanto ng corals. Kung kaya't dahan-dahan tayong magpapailalim, dahan-dahan lang para hindi siya makaramdam. Mailap din kasi ang isdang ito kapag nakakaramdam. Sapul kang suno ka. Kuha ka. Huli ka na naman. Masarap ito pamprito. Prito kang suno ka.
Dalawang suno na. Nakadalawang lapo na tayo mga idol.
Shout out kay Jasper TV. Shout out kay Mel Spearfishing. Shout out kay Zambales Spearfishing. Shout out din kay MG Eric Adventure.
Dito ay mayroon na namang maliliit na klase ng labayita or mungit. Papailalim tayo dahan-dahan. Good shot. Sapul na naman ang mungit. Huli kang mungit ka. Marami-rami na itong pangpaksiw. Maraming salamat mga idol. Nakahuli na naman tayo ng isa pang mungit.
Kaya mga idol, dito na tayo sa tabi. Nakahuli na rin tayo ng pangulam mga idol. Maraming salamat mga idol. Okay na yan mga idol. Solve na pangulam.
Dalawang suno. Tsaka ilang pirasong mga isda. Okay na yan mga idol.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end.